Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sinuspindi na ng Department of Education ang gurong sumampal umano sa Grade 5 student sa Antipolo City na namatay kinalaunan. Kinumpirma ngayong araw ng DepEd na pinatawan ng 90 days preventive suspension ng guro habang gumugulong pa ang investigasyon sa insidente. Nagpahayag naman ng pagkadismaya ang Teachers Dignity Coalition o TDC sa suspension order at sinabing hindi patas ang DepEd sa naging aksyon nito sa investigasyon. Ayon kay TDC Chairman Benjo Basas, matinding stress, takot at pangamba na ang nararanasan ngayon ng guro dahil sa hiya sa publiko, lalo na't mas ibinaon pa raw ito at dinikdik ng kanyang ahensyang pinaglilingkuran. Nakitaan ng DepEd ang guro ng violation sa DepEd Child Protection Policy, Anti-Child Abuse Law at maging Family Code of the Philippines. Samantala, una nang sinabi ng Philippine National Police na aabutin sila ng 30 araw bago mailabas ang autopsy report ng 14 na taong gulang na estudyante. Mababa ang tsansang maging bagyo ang low pressure area na namataan sa labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Batay sa 4 a.m. weather forecast ng PAGASA ngayong araw, huling namataan ng LPA sa 1,170 km sa silangan ng Eastern Visayas at posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa susunod na 24 hanggang 48 oras. Abiso naman ng PAGASA na asahan ang panaka-nakang pag-ulan at pagkidlat sa Mindanao, Bicol Region at sa Eastern Central Visayas dulot ng LPA. Gayon din ang Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa na makakaranas ng bahagyang maulap at panaka-nakang pag-ulan at pagkidlat na maaaring magdulot ng pagbaha at landslide sa mga lugar na malakas ang buhos ng ulan. Samantala, nananatili namang mababa ang tsansang pumasok sa PAR ang Typhoon Bolaven na huling namataan sa 2,835 sa silangan ng Eastern Visayas na kasalukuyang walang direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa. Nagsagawa ng anti-submarine warfare o ASW drills ang mga naval ship ng Pilipinas at Estados Unidos bilang parte ng exercise Sama-Sama sa katubigan ng Southern Luzon. Nagsimula ang exercise Sama-Sama noong October 2 at magtatapos sa October 13 na kinabibilangan rin ng mga naval forces ng Japan at Canada. Ang mga naval ship ng Philippine Navy na BRP Antonio Luna FF-151 at US Navy na USS Dewey DDG-105 ang ilan sa mga sumasama sa ASW drill na parte ng 3-day sea phase na nagsimula noong weekend. Kabilang sa exercise ang pagsasagawa ng communication check sa pagitan ng USS Dewey at ilang shore-based units ng US Marine Corps. Nagpalipad din ang US Navy ng isang Seahawk helicopter.
Ayon kay Naval Forces Southern Luzon Police Affairs Office Chief Lieutenant Kim Paulo Lopez, nagsagawa rin ng mga barko ng passage exercises na naglalayong pagandahin ang kooperasyon ng mga naval forces. Ligtas na nakabalik sa Pilipinas ang GMA artist na sina Julie Anne San Jose, Rayver Cruz at Boobay matapos makansela ang kanilang concert na malapit sa gulo sa Israel. Sa Facebook post ng Sparkle GMA Artist Center kagabi, makikitang nakalapag na sa Clark International Airport ang tatlong artista. Kalakip ang caption ng pasasalamat sa mga humiling ng kanilang kaligtasan at ng buong Sparkle team. Dadalo sana ang tatlong Kapuso artists sa Love Trip na Laugh Trip Pa concert sa Smolarz Auditorium ng Tel Aviv University noong October 7. Ngunit kinansela ito dahil sa patuloy na gera sa pagitan ng Israel at militanteng grupo na Hamas. Para sa Kidlat News Updates, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.